Mukhang sa House maaprubahan na 'yan on third reading bago magkaroon ng break, 'no?
Go-going. Oo, oo.
Pero sa Senate mukhang walang numero, eh,
Oh.
Mm.
'no? Mukhang walang numero kaya ang sigurado ko hindi yan maaaprubahan before the break. Pero
Okey.
Hmm.
kahit after the break, duda ako kung maaaprubahan. Dati kasi very confident si Senate President Migz Zubiri.
Oo.
Lagi niyang sinasabi, ah, "Ito ipapaaprubahan ko."
Oo nga, eh. Wala kahit isang buwan na lampa lam lampas isang buwan na Sec, eh, oo, wala pa rin, oh.
'Di ba? Oo, eh, ngayon eh, ngayon hindi na siya confident. Kung ma mamo-monitor niyo hindi na siya nagsasalita, hindi na siya humaharap sa press con tungkol sa, ah, Cha-cha, 'no?
Mm.
Mhm.
Hindi kasi Sec, may nagkaroon din kasi ng usapin at kinumpirma rin ng ilang senador na meron talagang usap usapan na palitan siya.
Kaya oo.
Hindi kaya yun din ang naging dahilan?
Oo.
At ito nga, eh, sa yung kay yung kay Quiboloy nga po, 'di ba parang, ah, hindi siya hindi siya sumasagot dun sa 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 ano tawag dito, sa sa contempt at sabi niya bibigyan ng ilang araw, eh, hindi po nakakuha ng numero si Senator Robin Padilla dun sa, ah, contempt.
Oo. Baka oo, baka hindi naman baka hindi naman siya mapalitan dahil yung naghahabol na palitan siya ay mga, ah, kalahati nun anti-Cha-cha rin, 'di ba?
Hmm. Hmm. Mhm, mm.
So so kung papalitan siya dahil hindi niya maipasa yung Cha-cha, medyo malabo. Dahil yung mga gustong tumanggal sa kanya, 'no, marami rin dun ay anti-Cha-cha, 'no?
Mhm. Mhm.
Kaya halimbawa yung mga bata ni Digong, 'di ba, anti-Cha-cha rin yun, eh,
Hmm.
Mhm.
'di ba? So yung dumalo sa rally nung, ah, sa Liwasang Bonifacio, nandun si Bato, 'di ba?
Hmm.
Nandun
Mhm.
Hmm.
si Bong Go, nandun si si Idol, si Robinhood Padilla, 'no? Siyempre yun, yun yung, ah, nagbabalak tanggalin, kasama yun, 'no, kay Senator Migz Zubiri. Eh, hindi yun pro-Cha-cha.
Mm.
So yung, ah, labanan dito sa Senate Presidency, walang kinalaman sa pro or anti-Cha-cha, 'no? Mas ito ay labanan sa division of spoils, 'no?
Hmm. Mhm.
Division of committee chairmanships. Labanan ito sa ambisyon, eh.